Guys, dito tayo ngayon sa Boni Mandaluyong. So dito tayo sa project natin na Light 2 Residences. May Light 1 Residences po. Light 2 pre-selling by next year turnover yan po. So may isang lupa pa dito sa SMDC. Baba lang sa nito, likod lang yan oh. SMDC na bakod. Ayan. Lagot guys. Itong kanto na to papunta kay Raffy Tulfo. In action. Ayan. Gilid na to. Pero wala pa tayong idea guys kung anong project na itatayo nito, kung anong ano. Kung hindi pa to naka-launch eh, pero I'm sure SMDC to kasi nakabakod ng blue oh. So punta tayo doon sa Raffy Tulfo in action. Yan. So nakabakod. So itong property na to, mukhang nabili na to ni SMDC. Nakabakod na siya oh. Mabala po ito ng Light 2 Residences. Yan oh. My God guys. Yan. Punta tayo kay Raffy Tulfo.